Kaibigan, at nandito po tayo sa kartilya, dito po sa Kapetolyo, may tumatakas po ang isang babae, <laughs> ayun po sa dulo. Nahihiya po siya. Pero totoo po, fans club po kayo ni Sir Mike and Nelly. So ayan, at saka ni Andres, ni, ni uh, trending ni Andres. So ayan po, uh, sir, uh, unahin muna kita sir. So kamusta po sir? Dahil si, kayo po daw ay nag... Oh, sige. Ang, ang sabi daw nila, ninyo kanina is uh, followers kayo ng uh, vloggers ng Maynila. So maraming maraming salamat po sa suporta. At maraming salamat din sa suporta kay Yorme. Dahil po para kay Yorme po ating aming ginagawa. So ayan po, si sir taga Vito Cruz, di ba? Yun, taga Vito Cruz.
Ako naman taga-Pandacan.
O ito, ito siguro yung may-ari ng matataas na building sa Vito Cruz.
<laughs>
<laughs> Ayun, pangalan po ni sir?
Rodel de la Cruz.
Ayun po. Ah, sir, ah, ano po ang konting mensahe natin sa ating mga kaibigan na hindi pa po nakapunta rito?
Pandacan. Ah, siguro ako palagi ako nandito eh.
Mm.
Ah, pumasyal kayo kasi mas maganda na ngayon kaysa nung dati.
Oo.
Oo, di ba?
So, in-expect nyo ba sir na magkaroon to ng green na lugar to?
Ah, pwede, oo, hindi ko ine-expect na ganito gumanda ng ganito kaganda yung dati kasi puro tindahan lang dito, puro mga install-install eh.
Sa tagal ng panahon? Mm, mm, mm.
Ngayon mas gumanda talaga.
So, ayun. So, ayun po, mali gumala na kayo, bumisita na kayo dito ngayon.
Ah, ako palagi ako nandito.
Oo. Oo, sa, tama sabi nga nila, no, huwag mangin uh, maging turista ang sariling uh, bayan.
Oo.
So, dapat puntahan lang talaga natin. So, ayun po, ah... Uh, na bisita niyo rin po to, ng Kapitolyo.
Oo, nagkape-kape kami.
So, kamusta naman po ang uh, kape?
Okay naman siya.
So, affordable kaya o kaya ng bulsa? Tama lang. <laughs> Kaysa Train one. <laughs> So, ayan po, uh, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Ayan po, Yorme, ang ating mga kaibigan taga Vito Cruz. So, dito po sila para bumisita sa ating uh, kartilya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yung isa tumakas po eh.
Ah, ako taga ano taga-Pandacan ako.
Tumakas po yung... Ay, taga Pandacan usually.
Oo.
Kahapon po, na-meet ko dito yung uh, mutya ng Pandacan. Dati pa yun.
Ah, oo.
Mm-hmm. So, marami talaga maganda sa Pandacan.
Pero hindi talaga ako taga ano, probinsya, probinsya talaga ako.
Ano probinsya niyo po?
Ah, Albay, Bicol.
Ay, Bicol. Ah, maanghang pala to, sir.
<laughs>
Bata, ay, malayo. Maganda doon.
Hanggang mas malayo yan, Batanes.
Mas maganda doon.
Galing na ka, galing kami dun sa kanila nung before mag-lockdown.
Oh. Actually, sir, gusto gusto ko ito pumunta sa lugar na yan.
Ay nako, napakaganda doon.
Gusto ko talagang mag-shoot dyan sa lugar na yan.
Ganda para nasa abroad ka.
Oo. Kasi malapit sa Taiwan na lang, di ba?
Ganda doon.
Nature, nature.
Mm. So, ayan.
Last year tayo pumunta ng Batanes, no?
Oo. So, ayan po mga kaibigan. Maraming salamat. Magandang umaga po. Happy Sunday po. Dito po tayo sa Kapitolyo. Harap tabi po ng Kartilya. Sila ng coffee dito sa ating uh, Sagada Coffee. So, ayan po. Magandang umaga mga kaibigan.
Uh, umaga. So ano pare, anong meron tayo dito pare? Anniversary niya ata ngayon eh.
Anniversary po, happy second anniversary, happy fifty-two second anniversary, Tol triskellion. Especially Intramuros chapter.
Ano yung ano, yung vlog? Hanapin niyo yung ano niya.
Tol, tol.
channelredz.
Ano rin masasabi natin daw?
Master.
Pianib. Pianib.
Ayun.
Intramuros chapter.
Arriba!
Arriba!
Arriba! Arriba!
Subscribe yung channel niya, channelredz, makapanood yan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Salute, tol, salute. Arriba.
Tol Joel!
Pangalan Red. Mabuhay lahat ng mga leon! Oo, mabuhay lahat. Ah, happy fifty-second anniversary, Tau Gamma Phi, especially sa Manila fifth District Council.
Yun. So, happy anniversary pare. Ayan po, meron po silang anniversary today. Ah, September October four, October four na pala mga kaibigan.
October fourth.
So ayan po mga kaibigan, tuloy-tuloy po ang ating pag-update dito. Dito lang po sa lungsod ng Manila. Dito lang po yan sa may Kartilya. Ayan po mga kaibigan.